Hello! Ayan, meron po tayong mga kittens at syempre meron tayong mga young adult at isang exotic tsaka Bengal. So, unahin na natin tong mga to. Unahin natin tong Siberian natin. Yan. Oh. Siberian male, three months, pero lintik sa balahibo. Oh. Diba? Triple coat yan, male. Updated deworm. Napakabait niyan, mga boss madam. Male siya, three months. Oh. Diba? So, ang price natin sa kanya ay twelve K. And next, meron naman tayong Himalayan X Ragdoll. So, sa mga naghahanap ng mga budget meal na gusto ang Ragdoll, so ito yon. Yan o. Himalayan yung kanyang mother and ang daddy niya is Ragdoll. Yan. So, male din siya, three months. Updated deworm. Ang price natin sa kanya is ten K. Yan. Male. Baby. Napaka-sweet niyan, mga boss madam. Hindi kayo magsisisi sa mga ugali nila. Mm. Hello. And next, meron tayong syempre Persian Big Bone Female. Five months lang siya, mga boss madam. Triple coat. Dalawa yan silang magkapatid. Na-sold na yung isa. Siya na lang yung natitira. Persian Big Bone lang yan, mga boss madam. Pero, kita mo naman, sobra sa balahibo. Diba? Quality. At saka malaking babae siya. So, pag nag-hit siya, talagang marami mag-anak. Pag mga, kung pipili kayo ng breeder na babae, maganda kung malaki.
Wow naman!
Para sulit pag nanganak, di ba, mga boss madam? Apakabait niyan. Hindi kayo, hindi po ako mapapahiya sa inyo pagdating sa mga ugali ng aking mga kittens. Five months lang po pala yan ha, five months. Oh. Diba? Five months. Female. Hello. Ito naman po ang ating Bengal. Yan. Female, nine months. Malapit na mag-hit sa maghahanap dyan ng mga pangpares na ng female. O, diba? Apakaganda ng pattern niyan, mga boss madam. Tsaka ang haba niya, oh. Healthy. Hindi siya buto-buto. <laughs> Char. So, ang price natin sa Bengal natin is thirty-five K. Negotiable pa naman yan, mga boss madam. Basta alam nyo ang ating code. Yan. Pakita natin. Flex natin yung haba ng mga bias mo, baby.
Oh. Diba? Siya si Kiana. Hello, Kiana! Kiana! Female. At ayan, meron tayo dito mga Himalayan ex-exotic sila. Himalayan ex-exotic. Yung kanilang daddy is exotic, ang kanilang mommy is pure Himalayan. So, etong mga to, three months din sila. So, budget nila natin to. Dito natin is seven five. Yan. At ito naman ay six five. Parehas female, mga boss madam. Negotiable pa yan. P M nyo lang ako. Thank you so much. And last, meron tayo ditong isa pang Persian. nine months din siya. Ayan. Gray po yung color niya. Tapos may orange siya dito. Pero gray po yung buong katawan niya. Ayan. So, ang price natin sa kanya is six five na din sa maghahanap ng breeder. Pwede na po siya. Nag-hit na po siya ng nakaraan. Di ko lang po napa-stud sa aking mucho. Yan. P M na lang po sa kanila. Thank you so much. Bye-bye!
So guys, dito ko na lang tatapusin yung vlog. Please like and subscribe to my YouTube channel, Jake Ajusi. Babush!